So dahil magpapasko na, inatasan tayo ng Team Graffiti para mamigay at magpasaya ngayong araw. At ngayong araw, kung naalala nyo yung binigyan natin ng gulong, di ba sira yung helmet niya? Ngayong araw, so sorpresahin natin siya. So tara, samahan niyo ako. Malapit na daw siya. Ito na. Ito na siya. Dito, tol! Park ka dito! Sige, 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 sige. Oh, kahit saan naman park. Ayun yung helmet na gamit mo, no, nung nakita tayo. Ito yun.
Oo, kahapon.
Ito yung pinangako ko sa kanya na papalitan ko ng bagong version ng Evo helmet. Kaya pinapunta ko siya dito sa Team Graffiti Las Piñas. Ba't walang lens to?
Wala na talaga lens yan kasi mabilis mabasag to eh.
Halika, pasok ka dito, tol. Boss, ingat ha.
Pwede po.
Ride safe, ride safe. So ito na yung pangako ko sa'yo, tol ha. Ito yung Evo helmet, lahat yan pwede mong pagpilian. Yung presyo, huwag mo nang isipin. Basta kung ano yung gusto mo, piliin mo. Halika, tol, talaga.
Ayun. Oh, sobrang dami na ito. <laughs>
<laughs> Ngayon, magsawa ka sa pamimili. Pwede mong sukatin, pwede mong tignan, pwede mong hawakan. Ikaw bahala.
Hindi ko alam kung anong size ng ulo ko eh.
Ha?
Hindi ko alam. Medium yata.
Eh, ngayon, magsusukat tayo. Pwede kitang pilian. May mga ganito kasi pula, di ba? Pula yung motor mo. Pula tsaka itim. Meron pa dito. Meron pa maganda dito, pula tsaka puti. Ano man trip mo, tol? Anong kulay ba gusto mo?
Kahit ano, no?
Oo, yung presyo.
Ang presyo kahit ano.
Kahit ano, kahit napakamahal yan. Kami bahala sa'yo, tol. Ito yung problema pag binibigyan namin ng helmet eh.
Mahawakan ko na eh. Oo, ang dami. Ang dami kasing pagpipilian eh.
<laughs> Eh, magkano presyo kasi nito na? May mga 4,000. 3,800. Ito, 3,900. Di ba?
Mm.
Ngayon, ikaw na bahala.
Oh, ito. Mukhang maganda to ah. Mahal, mahal to oh.
<laughs> Marunong pumili.
<laughs> Ano?
Carbon. Carbon to.
Kahit ano, di ba?
Oo.
Wait.
Ito, gusto mo?
Oh, ito na, carbon. Carbon, Lodi.
Oo, sige. Kung anong gusto mo, tol.
Ay, ano?
Pasko naman eh. Magkapasko naman eh.
Ang tanong, kasya kaya sa akin?
Ayun, sige. Sukatin mo muna. Ay, kasya pala eh.
Uy, sakto. Ang gaan.
Kasya sa'yo?
Oo.
Okay dyan, okay yan.
Kasyang kasya. Ano?
Oh. Sige. Kung gusto mo, kung ngayon gusto mo, edi piliin mo yan.
Yayamanin. <laughs> Nakaibo.
Kahit pang araw-araw mo yan, okay lang. Tol, halika dito. Di ba nag-rides ka?
Oo.
May nitro jacket kasi ang Team Graffiti din. Para lagi ka, kahit sakaling, huwag naman sana, masemplang,
Mm.
may padded jacket yan. Itong nitro.
Libre lang din yan? Wow, <laughs> babayad ako yan ha.
<laughs> Ano ka, huwag mo na isipin yon. Bawi ka naman sa'yo to. Kumbaga, tangay lang ulit tayo nagkita eh.
Kaya nga eh.
Oh. Oh, eto. Try mo to, XL. Baka kasya sa'yo to. Nitro jacket to, tol. Para lagi kang nang safe sa pag nagbabiyahe ka sa Grab.
Swerte mo, ikaw yung natsyempohan ko eh.
Parang pogi ko nito tingnan ah.
Siyempre naman, kahit...
Pwede na ako maging vlogger nito pag may ganito.
<laughs> Ano, tol?
<laughs>
Ay, pucha, pogi oh.
Sakto.
Oh.
Sakto-sakto.
Ayos?
Ganda pa.
Ah. Di ba lang yan, tol? Halika. Kulang yan. Guwapings ah.
Kulang pa to?
Meron pang ano yan, gloves. Mag-gloves ka na rin kasi. Alam mo pag gloves, kahit sa ride yan, sa ride, like, importante yung gloves kasi ayun yung pagpoprotekta sa pangkamay mo naman. Eto tol, nitro gloves naman. Puputi naman, puti. Para kompleto yung ano mo, riding experience mo, di ba tol? Pag nag-ride ka, gusto ko safe na safe ka, tol.
Parang kailangan ko na yata ng ano ah.
Ah.
Magpalit ng bagong motor. <laughs>
<laughs> Oh.
Sakto lang.
Sakto ba? Sakto?
Oo, sakto lang. Hindi masikip. Thank you. Agang pamasko to ah.
Oo naman, sabi ko nga sa'yo eh. Ay, nabanggit mo, pamasko.
Ah.
Bigyan natin, maagang pamasko. At syempre, para gusto ko advance na yung ano mo. Mula sa Team Graffiti, dahil magpapasko, pagdamutan mo na to, ha?
Uy! Ay, thank you, thank you.
Para at least kahit pa paano, ano ka, may pandagdag sa Noche Buena.
Noche Buena, oh.
Ah. Diba, kahit di ka na bumili ng...
Jawo yan, oh. Tatak, tatak, tatak Jawo yan.
<laughs> Hindi, maraming salamat din sa Team Graffiti, ayan.
Thank you, thank you, thank you. Tsaka, ano, Team Gravity.
Kasi baga ito yung pasasalamat natin sa ano sa mga riders natin, sa mga consumers natin, sa mga bumibili, mga clients natin, lalo na sa Team Graffiti, sa Evo All Stars, in behalf sa kanila lahat. Maraming maraming salamat. At si Sir yung nabiyayaan natin ngayong araw.
Thank you so much.
Ay, bigyan pa natin ng ano to, t-shirt ng 10 ab. Yung para meron kang ano, magandang t-shirt ng Team Graffiti, yung 10th anniversary.
Yun.
Para bigyan natin, para kompleto na tol, di ba?
Oh, isang bagsakan na lang, no?
Isang bagsakan na.
<laughs>
<laughs> Para pag uwi mo, magugulat ka na lang, magulat ang asawa mo kung saan ka galing.
Kaya nga eh.
<laughs> So, ayun guys, maraming maraming salamat. Siyempre, sa tropa natin, Grabfood Rider na si RG.
Ay,
Ay, ikaw ba na? Mag-thank you ka na rin sa Team Graffiti, siyempre.
salamat sa mga ano, sumusuporta sa Team Graffiti tsaka kay Joe. Sana marami pa siyang matulungan ng mga tao tulad ko.
Yun.
Tsaka, more blessings. Yun, thank you. Tsaka good health.
Ikaw rin, tol. Ikaw rin sa pag-rides mo, ha.
Merry Christmas!
Mag-iingat ka lagi. Siyempre, lagi kang bumabiyahe. Alam ko yung pag Grabfood Rider, alam ko, araw-araw yan, di ba?
Oo, araw-araw.
Tsaka talagang kahit hanggang madaling araw, bumabiyahe.
Kailangan na araw-araw eh kasi ano, maliit na kita eh.
Oo.
Hindi katulad dati na
Pero gawin mo motivasyon yan na balang araw, hindi ka lang mag-grab food. Next time, di ba, sabi mo, pangarap mo na magka four wheels. Pag four wheels mo, grab car. Pag grab car ka na, nakaipon ka na, magnegosyo ka na. Hanggang tuloy-tuloy na yan, tol.
stepping stone.
Stepping stone, lagi may motivation kasi pag meron kang motivation lagi, may gaganahan ka lagi bumangon sa araw-araw. Ayun lagi yung sikreto ko para pag bumangon ako ng araw-araw, nakangiti, masaya ako, at alam ko yung gagawin ko, meron akong plano.
So, congratulations, tol, ha?
Thank you so much.
At sana pagpalain ka pa, mas maraming blessings na dumating sa'yo. At syempre, good health. Good health na rin.
Ayun yung inaasahan ko eh.
Kinuha daw to eh. Ito. Ano yan?
Pre, ano, gawa ng asawa ko. Homemade Graham.
Magkano to?
Wala yan, libre yan para sa'yo. Ano, papasasalamat ko sa'yo, siyempre.
Hindi, nagnegosyo kayo na ganito?
May umu-order sa asawa ko, yun lang.
Hindi, i-plug mo dito. Baka mamaya may mga bumili. Sa Las Piñas, di ba?
Oo.
O, sa mga tropa natin sa Las Piñas. Yung Graham mo, ang kapal, oh.
Tsaka leche plan, yan, mga ganyan.
Oo, sige, ay, ano
Graham.
Sakto, malapit na Pasko.
mo, ano saan sila? Ano number? Number?
Ano, sa Facebook na lang, sa Facebook ko.
Oh, Facebook page. Ano yun?
RG Hidaro.
Ayan, ito, RG Hidaro.
Yun lang.
Mag-PM lang kayo sa mga gusto mong order.
Sakto yan, malapit na yung ano.
Magpapasko na, di ba? Pwede kayong pamaramihan.
Pwede rin, pwede.
Pamaramihan.
Basta may budget kami pambili.
Yan, oo. Kumaga, syempre, mag-order sila.
Kailangan puhunan. Oh.
Mag-order sila 50%. Tapos, gagawin, tapos full pag-deliver na. Happy ka ba?
Happy happy. Kaya first ano eh.
Parang,
Ito yung agang pamasko ko. Ang dami.
oo, di ba?
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Blessing sa yan, tol. Blessing dahil masipag ka.
Oh.
So, ayun lang guys.
Ta.
Maraming salamat. Thank you siyempre sa Team Graffiti again. From Jawo Motovlog. Thank you for watching. Peace out. See you soon. Oh! Pogi, parang hindi ka na mag-grab food yan.
Dami oh.
Parang mag-rides ka na. <laughs>
Diretso opisina to.
Diretso na, diretso. Hey!
Diretso Christmas party to.
Ayan, oh. Ah, pogi, pogi, oh.
Ay, ano? Ito na ako. Thank you, thank you, thank you.
Ingat ka, ingat.
Tulong. Huwag sana magbago ang katulad mo. Jawo, nakuha mo. Humanga ko sa tulad mo. Jawo, wag magbago.